Personal analysis ko, baka ito yung biological mother niya. She's Chinese citizen. Based on the Bureau of Immigration records. Galing sa Bureau of Immigration, yung ano namin, yung flight records, Chinese citizen siya. She carries a Chinese passport. Tinignan namin yung travel records, yung tatay niya, si Guo Jiang Zhong, at si Wenyi traveled 170 times in the span of 6 years. So, madalas silang bumabiyahe as a couple.
Kinumpirma ni Pangulong Bongbong Marcos na ipinaalam umano sa kanya ang tungkol sa planong pagpapalit ng liderato sa Senado bago pa man ito maganap. Sa media interview sa Brunei, sinabi ng Pangulo na alam na niya kung paano ang naging pagboto sa Senado habang siya ay nasa out of town. Ngunit paglilinaw nito na wala siyang kinalaman sa pagpapatalsik sa pwesto kay Zubiri dahil ito'y sariling pasya umano ng mga senador. Pero gayon pa man, sinabi naman ng Pangulo na nanatili pa rin naman aniya ang tiwala niya kay Senator Zubiri. Samantala, sa iba pang balita, mukhang tukoy na nga raw umano ni Senator Sherwin Gatchalian kung sino nga ba ang tunay na ina ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na sentro ngayon ng kontrobersiya dahil nga sa koneksyon nito sa mga POGO at sa hindi tugmang detalye ng kanyang pagkatao nang sumalang ito sa pagdinig ng Senado. Hinala pa ni Gatchalian ang babaeng nagngangalan umanong Wenyi Lin ang siyang biological mother ng alkalde. Sa prinisentang dokumento ni Senator Win Gatchalian, nakasaad dito na isa si Wenyi Lin na isang Chinese national at isa siya sa may-ari ng farm ng kinalakihan umano ni Mayor Alice Guo. Sa nasabing dokumento, makikitang nakalista rin dito si Mayor Alice Guo, maging sina Sheena Leal Guo at si Men Leal Guo at ang umano'y tatay ng alkalde na si Jajong Guo o mas kilala sa tawag na Angelito Guo. Lalo pa umanong tumibay ang hinala ng senador nang mabisto nito ang travel record ni Wenyi Lin at ang ama ni Mayor Guo. Madalas raw palang maglabas-pasok sa Pilipinas ang dalawang ito na magkasama na para umanong mag-asawa dahil nga sa kaliwa't kanang anomalya sa mga negosyo at pagkatao ni Mayor Alice Guo ay gusto na rin umanong paimbestiga ni Win Gatchalian kung sangkot nga ba ang alkalde sa money laundering dahil halos lahat raw umano ng perang ginamit para makapagpagawa ng Pogo Hub sa Tarlac ay galing sa ibang bansa. Anong masasabi niyo dito, mga kababayan? At narito, panoorin pa natin ang buong video.
Good morning, Mr. Chair, Madam Chair, Senator Win Gatchalian. I've seen the transcript of the previous hearing in this committee pertaining to the investigation being conducted, and I saw also the videos wherein Lumilitaw, para bang teleserye itong buhay ni Mayor Alice Guo. Blockbuster ito kapag ito ay ginawa nating teleserye kasi fairy tale eh. Siya ay anak ng isang kasambahay na nabuntis ng isang mayamang Chinese and then pinalaki sa isang farm, tapos nag-aral sa bahay, wala siyang kakilala mga kaibigan, and then isang araw, bigla na lang siyang naging mayaman. Unlike sa Cinderella, eh, merong tinatawag na prinsipe na sumalo sa kanya. Dito, it seems to me that she did it on her own. Maraming butas po ako nakikita dun sa narrative ni Mayor Guo. Nag-attend ako dito ngayon para bubutasan ko po. Marami po mga butas doon sa mga statements ni Mayor Guo. Hopefully, I have some few questions na kailangan niya masagot. Kapag hindi niya masagot, doon makikita na meron po siya talagang itinatago. Hindi po kapani-paniwala. Marami din po ako, Madam Chair, na request sa committee na ito ipapatawag. Unang-una, ipapatawag po natin ay yung pong midwife na nagpaanak sa kanya. Pangalawa po, nung magpa-file siya ng late registration, Madam Chair, gusto ko pong patawag yung barangay chairman na kung saan nandun yung kanyang farm. Kasi syempre, if you have a farm and it's not a backyard farm, it's a commercial farm, you need to get a permit para ma-approvean yung farm na yon. You have to get a sanitation permit, etc. Nais ko rin po patawag yung mayor na nag-endorse sa kanya, na nag-last term na, and she was endorsed by that mayor to take his place. So syempre, si mayor, I'm sure, hindi naman siguro niya endorse itong si Mayor Guo kung hindi niya kakilala. Patatawag din po natin yung BIR. Patatawag din po natin yung mga suki niya na pinagbebenta niya ng baboy. Patatawag din po natin yung mga tauhan niya sa farm. Kasi sabi niya lumaki siya sa farm and she worked there for so many years or managed the farm for so many years. And of course, hindi naman niya pwede i-manage yung isang commercial farm all by herself. She has to have a lot of people. And who are those people? Hindi naman pwedeng sasabihin niya, hindi ko kilala yung mga taong yon. And of course, dapat marunong siya magkapampangan. Matanong ko lang muna, Mayor Guo, marunong ka magkapampangan?
Magandang umaga po, Senator Raffy, Madam Chairman, Senwin.
Yes, Mayor Guo.
Ditak mo po yung aking Kapampangan po.
Hindi klaro.
Hindi po, konti lang po yung alam ko po, konti lang po.
Kaunti lang po.
Okay. Yun nga yun eh. Matagal ka sa Tarlac at nakahalubilo mo yung mga tauhan mo And all of these people that work under you, of course, they speak Kapampangan. And I'll tell you, I lived in Zamboanga only for 2 years, from kinder to grade 1, and yet, natuto ako magsalita ng Chabacano. And it's unbelievable on your part, and you live in that place up to now, and dealing with people with your staff sa farm mo, at hindi ka natutong magkapampangan, konti lang. Ako, malawak ang Chabacano ko. And I only live in Zamboanga for 2 years. At a very early age. In your case, from start hanggang ngayon, nasa Tarlac ka na ang isa primary language doon ay Kapampangan, and yet konti lang. That's unbelievable. That's very amusing. Tell it to the Marines, sabi pa nga nila. So mamaya po, Madam Chair, marami akong katanungan na sigurado kong pagpapawisan itong si Mayor Guo.
Yes, Sen Raffy.
Bigyan po natin siya ng tissue at saka panyo. Madam Chair, pwede
Yes, Sen Raffy.
Kasi may nakita ako dito sa kanyang SALN na marami siyang dump truck at helicopter. Right? You own this? Wala kang partner dito. Sarili mo ito. Ikaw nagmamay.
Helicopter po, gagawin ko po sana siyang negosyo kasi nagkaroon po ako, opo.
No, I'm just asking you.
Opo. Sa akin po, opo.
Ikaw may-ari sa'yo to. Binili mo ito, sarili mo, wala kang partner sa pagbili mo ito.
Opo. Yung,
Okay. Yeah. Kasi dito kasi sa yung income tax as mayor, hindi kaya mong bumili nitong mga dump truck at helicopter kasi 500,000 lang ang declared mo na income dito. Tama? Okay.
Opo.
So doon sa negosyo.
Your Honor, hindi po siya sweldo. Binibigyan po ako ng tatay ko po. In fact, yung helicopter po, partial po ng pinagbayad ko po doon sa helicopter po ay galing po sa tatay ko po.
Kaya nga po, lahat ng income mo dapat na pumapasok sa'yo, dapat deklarado sa BIR yan at binabayaran mo ng tax para malalaman kung saan galing yung pera na pinambili mo rito. Kasi right now, I don't see any documentations na maja-justify itong malaking amount na sabi mo wala kang partner, mag-isa ka lang, pangalan mo, na paano mo nabili ito? Saan pera nanggaling to? Siyempre, sabi mo sa negosyo mo. Now, nagbabayad ka ba ng tax doon sa negosyo na pinagkakitaan mo? Meron ba, Madam Chair, pwede ba tayo humingi ng dokumento sa BIR kung meron na para magkaroon siya ng ganung kalaking amount na makabili siya ng dump trucks, 1, 2, 3, makabili pa siya ng mga motor vehicles and helicopter.
Yes, Sen Raffy. Actually, nandito ang BIR.
This is a lot of money by the millions.
Baka gusto nilang sagutin yung tanong, sagutin din yung tanong ninyo.
BIR, meron ba tayong, makakuha ba kami ng dokumento pertaining to this, na she was able to acquire all these expensive vehicles and of course helicopter?
Attorney Tibayan or, yes, please.
Good morning po. Yes, we can request that, Madam Chair. Request from the mayor a written consent Allowing us to provide this committee the requested documents po.
So Mayor, pwede nyo bang bigyan ng written consent ang BIR para ma-issue nila sa komite kasama si Sen. Raffy yung hinihinging dokumento?
Opo, Madam Chairman. At yung pera po na pinagbili ko po dun sa helicopter po ay galing po sa tatay ko po.
Okay. Ano po ang trabaho ng tatay mo? Bakit mayaman siya at marami siyang pera?
Yung tatay ko po, meron po siyang embroidery po dito sa Pilipinas at may negosyo po siya sa China.
Okay. So, BIR, pwede ba tayo pwede natin makita yung income tax o kung nagbabayad ba ng tax itong papa niya doon sa kanyang embroidery na para magkaroon ng perang pamana dito kay Mayor Guo at pambili niya ng kung ano-ano pang mga luho or I'm sorry, mga helicopters?
Attorney Tibayan?
Including po yung father niya, yung tax returns ng father niya.
Well, the father siguro must be here, right?
Yes po.
Okay. So Mayor Guo, so sabi mo may embroidery. Saan po yung embroidery factory? Is that a factory?
Yes po, Your Honor. Nasa QJJ Embroidery po.
Anong pangalan?
Nasa Marilao, Bulacan.
Marilao, Bulacan.
Opo.
Okay, ilan ang empleyado po nito?
Hindi po ako yung nagmamanage po dun eh. Pero sigurado po ako may empleyado po doon.
Okay.
Marami po.
So siya po ang nagbigay ng kapital sa inyo para makapag-put up.
Yung tatay ko po, nagbibigay po siya ng pera po sa akin.
Magkano po yung mabinibigay ng pera sa iyo?
Hindi po siya in a monthly basis po, Your Honor.
Pero yung capitalization, di ba nakapagbigay siya kaya ka nakapagpatayo ng mga iba't ibang negosyo?
Yung embroidery po, ang nagmamanage po is yung tatay ko po. 14 years old pa lang po ako, nag-umpisa na po ako maghanap buhay, magtrabaho. At every now and then po, binibigyan po ako ng tatay ko po.
Yes, pero nagbigay sa iyo ng malaking pera, big chunk of money, binigyan ka ng father mo, kaya yun ay nagamit mo para i-invest sa mga negosyo mo.
Opo, Your Honor. Pero hindi po siya biglaan. Unti-unti nagbibigay po siya sa akin.
Okay, was that declared to the BIR? Tapos unti-unti money hanggang sa lumaki at naging enough para makapagpundar ka ng negosyo. Kasi dapat pag nagpundar ka ng negosyo, dapat masabi mo doon kung saan ang source noon.
Opo, Your Honor. Ang understanding ko po, since hindi po siya income, kaya hindi ko po siya dineclare po.
But that has to be declared BIR, di ba? So anybody, anything na pera na pumasok sa iyo at yung perang yon ininvest mo sa negosyo, that has to be declared sa BIR.
Attorney Tibayan?
Attorney?
Yes po, basta may income po na receive, no? Even if at the end of the day, marami expenses, nag-file pa rin po dapat.
Okay.
And Sen. Raffy, may tanong din si Senate President Pro Tempore dun sa isang sagot ni Mayor Alice kanina.
Yeah, ano yung negosyo ng, with the permission of Senator Tulfo, Madam Chair. Ano yung negosyo ng tatay mo sa China?
Go ahead.
Fabrics po.
Ano po?
Fabrics, tela.
Fabrics.
Opo, may embroidery din po.
Magkano kinikita niya?
Your Honor, hindi na po niya natidisclose po sa akin.
Okay, magkano binibigay sa'yo ng tatay mo?
Sinabi mo, nagbibigay ang tatay mo sa'yo?
Opo, nagbibigay po siya sa akin. Umpisa po, 14 years old po ako. Every now and then po, nagbibigay po siya sa akin ng pera.
Magkano binibigay sa'yo?
Minsan po, 500,000, minsan isang milyon, minsan 2 milyon. Depende po.
Gaano kadalas yung 500,000? Gaano kadalas yung sa milyon?
Your Honor, as much as ayaw ko po talaga sagutin yung hindi ko po alam. Pero hindi po siya in a regular basis po.
Gaano kadalas siya magbigay? Since 14 years old ka?
Opo, since 14 years old po ako.
Namibigay rin siya ng... Negosyante ka na no 14 years old ka?
14 years old po, nagtatrabaho na po ako sa farm.
Oh, so nagbibigay siya ng pera, kalahating milyon, sa milyon, saan mo nilalagay ang pera?
Sa farm po. In fact nga po, na kwento ko po kay Ma'am Karen kahapon. First time po niya ako pinagawan po ng cheque when I was 17 at natalbugan po ako dahil wala pong pondo, hindi po ako naglagay po ng sufficient.
Nasaan?
Nasa China po.
Kailan siya babalik?
Siguro mga isang linggo lang po.
Sigurado kong babalik?
Every now and then naman po, labas-pasok naman po siya dito sa Pilipinas po.
Okay, Mayor, meron lang ako itatanong. Sana sagutin mo ng buong katotohanan.
Opo.
Sino nag-operate ng o nagmamanage ng Pogo before you became mayor?
Your Honor, ang nag-ooperate, ang nagmamanage po ay yung mga Chinese po.